Hello guys, welcome, welcome. Magluluto nga pala tayo ng isda, nga sinabawan na isda, guys. Ito nga yung mga ingredients natin: kamatis, sibuyas, bawang, luya, sitaw, talong. <clears throat> Ayan, guys. At saka yan, guys, ay dahon ng alugbati.
Ito ba yung
Yan, nagpipirito muna tayo ng isda, guys, para masarap siya kainin. Yan iba, ang dami din parang naluluto ko ngayon, guys, na sinabawan isda. Masarap kasi yung isda, guys, na sinabawan, lalo na tanghali, tanghali. Yan, magpainit na tayo ng mantika sa kawali at saka yan, bawang, luya, sili. Saka sunod natin yung kamatis, sibuyas. <clears throat> At saka, ayan na guys, painitin na natin. Saka sunod na yung mga gulay, guys. Yan, sitaw, talong, kalabasa. Painitin na natin, guys, palambutin natin. Dapat malambot siya. Saka susunod natin mamaya yung mga isda na pinirito ko. <clears throat> So, kasunod yung mga dahon ng alugbati. Yan guys, sinalang ko na nga pala, guys, di ko na pinakita sa inyo. Pinapakuluan ko na. Kasi hinuli ko nga pala yung isda na nilagay, guys, kasi nga pinirito ko na yan siya, malambot na siya. Kasi madudurog lalo yan pag di na natin ano, ilalagay natin sama-sama.
A few moments later.
Yan na guys, prepare na tayo, makakakain na tayo. Naghain na nga pala ako ng kanin, tsaka yung ulam natin kanina pinirito, <clears throat> tsaka yung sabaw. Nag-prepare na tayo guys kasi kakain na tayo. Sarap nito guys, oh.
2,000 years later.
Ayun guys, kainan na. Sarap. Sarap ng tanghalian natin ngayon. Sinabaw na isda. Okay, bye guys.
For watching, thanks.